Bawas po ito sa kanyang sentensya, ay hindi po mangyayari yon.
Oo. Ay sabi nyo nga, Yus...
Kaya po, ah, bagaman nga po sinasabihan ako mag-file po ng ah, legal, legal na mga kaso, eh, pinag-iisipan po natin yan. Although sabi ko nga, ano pang, paano pa natin pakukulong itong ah, isang sinungaling na matagal nang nakakulong?
Opo. Ay Yusek, sabi nyo nga eh, wala naman ang mawawala kay Jimmy Guban dahil unay nakakulong na po siya. Pero ang tanong, ano naman ang magigain niya para banggitin ang pangalan na isang Paul Gutierrez na may kaugnayan doon sa ah, issue pong ire?
Hmm, tanungin ang gobyerno. Ah.
Ah, tama po, ang maganda pong tanong yan. Ano? Ang akin po sagot yan ay simple. Ah, dapat po nating malaman, kayo po sa ating mga kapatid sa media, dapat po nating itanong, sino po ang tumulong kay Mr. Jimmy Guban na ihanda itong kanyang sinumpaang kasinungalingan at pinresenta po sa Kongreso.
Sino ang nasa likod?
Yung po nagtumulong sa kanyang ihanda yung kanyang affidavit.
Hmm.
Diyan po natin malalaman kung bakit ah, bakit ah, hindi naman kami magkakilala at bigla na lamang po niyang ginawit ang pangalan ng ah, inyong ah, kasamaan.
Alright.